On the outskirts of the town, the people turn out with gifts for their liberators. In the suburbs, bells ring a joyous welcome. But inside Manila, Japanese suicide squads set the entire center of the town ablaze.
Kumusta mga idol, ang pagbabalik sa ating YouTube channel, alam na ba ninyo kung sino ang may-ari ng Mercury Drug Store? Ito ang ating tatalakayin ngayon sa ating video. Please subscribe my YouTube channel. Sa taong 1945, natapos ang gera na tinatawag na World War II. Sa panahon ng liberation, kakatapos lang ng bakbakan sa mga Hapon at Amerikano, nakakaawa tingnan ng buong Manila, durog na durog ang mga malalaking building sa buong Manila. Sa panahon na yun, may isang tao na nakaisip na magtinda siya ng gamot, dahil kailangan ito ng mga tao. At naisip ni Mariano Que na gamitin ang kanyang pira na tinatabi, 100 pesos ito, at binili niya ito ng isang bote na sulfadiazole, mula sa kalye ng Bangbang Street sa Manila, at binenta niya ito ng patingi-tingi, para may tubo siya, at kung maubos na itong isang bote, bumili na naman siya ulit. At umaabot na sa punto na nakaipon na siya ng malaki-laki, ginawa na niya itong puhunan para sa iba pang mga gamot na kanyang gustong ibenta, at bumili na ito ng kariton o postcard, at nakapatayo na ito sa unang pagkakataon ng unang Mercury Drug, sa taong 1945 sa bulan ng March. At ito na ang kauna-unahang drugstore sa Bangbang Street sa Manila. Ito ang pangalawang drugstore na kilala sa bansa, ang Mercury Drugs, at may una pang drugstore na mas una pa sa Mercury Drug, ang number 1 sa bansa, ang Southstar Drug, na itayo ito noong 1937. Southstar Drug is owned by Robinsons Retail Holding Incorporated, the Philippines' second largest retail chain sa bansa, at ang Mercury Drug naman ay bumili ng kanilang unang mga delivery service na magamit sa kanilang mga negosyo. At lumakas ang kita ng Mercury Drug noong 1948. At muling nagbukas ang Mercury Drug Branch sa ikalawang pagkakataon sa Quiapo, Manila sa Plaza Miranda, at ginawa na itong 24 hours ang serbisyo nito. At tuloy-tuloy na ang swerte nitong Mercury Drug na ito, umaabot na ng Visayas at Mindanao ang mga nagawang branch nito sa taong 1976, at ang lahat na branch nito may 24 hours delivery na sila.
At may mga drive-thru din ang Mercury Drug Store sa mga kani-kanilang branch. At sa taong 1999, nagkaroon sila ng bagong sistema sa kanilang negosyo. May ginawa silang gamot padala, order online service ang sistema nito, at may website silang ginawa na mercurydrug.com, at may suki card sila na Suki Savers, para ito sa kanilang mga suki. Sa taong 2000 gumawa sila ng paraan para sa kanilang mga loyal customers, ito ang suki card. Sa ngayon umaabot na ng 1,200 branch o sobra pa nito ang Mercury Drugs branch nito sa Pilipinas. Sa ngayon ang nagdala nito ang CAO nito, ay ang anak ni Mariano K. Anak na babae, Vivian Que Azcona. Sa video na ito, ating makikita ang kasipagan ng isang tao, at maabot ang kanyang tagumpay sa buhay. Hanggang dito lang muna tayo mga ka-idol, at daghang salamat sa inyong pagpanood, at God bless all.